Pinakamainit na tapatan, jaw-dropping plays, umaatikabong bakbakan, at mga latest updates sa mundo ng sports. M B C Network News Matchpoint.
Sa mundo ng basketball, matapos ang friendlies, nakafocus na ngayon ng Gilas Pilipinas para sa napipintong laban nito kontra sa koponan ng Dominican Republic sa mismong opening day ng FIBA World Cup twenty twenty-three. Hindi ininda ng Gilas ang pagkatalo sa kamay ng world's number thirty na Mexico sa score na eighty-four seventy-seven. Kahit absent ng N B A star na si Jordan Clarkson, nagawa pa rin ng Gilas na makadikit at makalamang sa kalabang koponan. Sa dulo ng third quarter, nakaabante pa ang Philippine team sa sixty-one fifty-nine na score bago ang three triples ng Mexico sa pangunguna ni Paul Stroll, dahilan para madala nito ang kalabang koponan sa seventy-two sixty-three lead. Muli namang nabawi ng Pilipinas ang momentum nito nang maka-score ito at maibaba ang lamang sa lima sa score na seventy-seven seventy-two. Ngunit dahil sa sunod-sunod na power shooting ni Paco Cruz ng Mexico, napanatili ng koponan ang kanilang lead na dahilan para maipanalo nito ang nasabing tune-up game. Pinangunahan ni Ginebra star Scottie Thompson ang Gilas sa score na fourteen points, six rebounds at five assists, habang nakapagbigay naman ng big man na si Kai Sotto ng eight points. Ngunit para kay Gilas Pilipinas head coach Chot Reyes, ang buong focus ng koponan ay nakatuon na sa paparating na bakbakan nila kontra Dominican Republic sa Biyernes.
Obviously, we would have uh, wanted to win this last game in particular. Um, but a lot of positives. Uh, we saw uh, finally, you know, we were able to get uh, uh, Jordan and Kai and, and Scottie playing with the rest of the guys. I think that's the most important thing sa pagpasok sa World Cup. We have uh, right now, that's the best that we can do. So, uh, you know, these three days are going to be very, very important.
At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.